Naka-confine ngayon sa ospital ang aktor at concert director na si John Prats at dumalaw sa kanya ang ilan sa kanyang malalapit na kaibigan sa industriya. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni John ang pagdalaw ng mga kapwa-aktor na sina Sammilby, Geraldanderson, Marc Solis at Sancho Vito De Las Alas, mga miyembro rin ng kanilang grupo na Dramamotoclub. Kasama rin sa pagbisita ang kanyang asawa na si Isabeloli at ang kanyang kapatid na si Rafi Prats. "Salamat mga kapatid sa pagbisita. I appreciate it. Love you guys." Mensahe ni John sa kanyang post. Bumuhos ang suporta at dasal mula sa mga fans at kapwa-artista tulad ni Dianazubiri, Sofronio Vasquez at Jay Contreras ng Kamikazee sa comment section ng kanyang post. Hindi pa ibinabahagi ni John ang dahilan ng kanyang pagkaka-confine, pero kumakailan lang ay nagtapos siya sa pagdidirect ng Sarili Nating Mundo concert ni Tjmonterde at Thanksgiving fan meeting ng SB19 para sa isang brand na kanilang iniendorso. Marami ang nagdarasal para sa mabilis na paggaling ng aktor.